Investigation.
Well, magandang pinoint out ni Senator Risa na O A yung pagmumura at walang lugar yan dito sa Senado. Sang-ayon ako doon. Ang sagot ng dating Pangulo ay uh, nagkukwento lamang siya at ang kinukwento niya ay nagmumura siya noon. Um, hindi yata totoo yon sa lahat ng mga pagmumurang ginawa niya. At um, magandang na-point out yon ni Senator Risa dahil ayaw kong mamanhid ang Senado o ang lipunan o tayong lahat. Naisipin nating okay lang yon.
Mhm.
Hindi okay yon, ha?
Mhm.
At tama nga, gaya ng nasabi ko, na pinoint out yon ni Senator Risa kahapon.
Mhm. Nasobrahan ba yung due courtesy na in-advise nyo na ibigay sa dating Pangulo, sir?
Um, hindi naman. Uh, nilagay din siya sa lugar niya, kaugnay sa kung kailan siya pwedeng magsalita at hindi pwedeng mag, uh, magsalita. Uh, Pangalawa, gusto nga niya hanggang par- porkit siya'y ganun.
Mhm. Mhm.
Gusto nga niya hanggang madaling araw. Eh, hindi naman ho tayong lahat ay ganun.
Mhm.
At sa kawawa din naman yung staff na nandun naghahanda bago pa man sila dumating, ilang oras bago pa man sila dumating sa hearing kahapon.
Marlon.
Kawawa din kayo pag mag